Okay, sagutin natin ang tanong ni Yala, no? Si Yala ay nagpapakain ng chicken heads sa kanyang Belgian Malinois. Maganda ba daw kung yun ang laging pinapakain niya araw-araw sa kanyang aso? Kayo ba, nagpapakain ba kayo ng chicken heads sa aso ninyo? Sa tingin niyo maganda yon? Pag-usapan natin dito sa video na ito. By the way, hindi po ako si Governor Chavit Singson or Senator na ba siya? Uh, ano lang, meron lang uh, bloodshot yung mata ko. Si Doc Abel Manalo po ito sa Manalo K nine. Huwag kayong magkakamali. <laughs> So ito pong uh, video na ito ay tungkol sa chicken heads. Ayan, alam niyo po, gawain ko rin yan. Nung ako po ay kolehiyo pa lamang sa U P Los Baños, magbibisikleta ako, may mountain bike ako noon. Magbabike ako hanggang doon sa may crossing sa may Los Baños. Bumibili ako ng mga chicken heads, bagbag na malalaki, para makamura ako sa pagpapakain ng Rottweiler ko noon, si Jamala. Meron kasi akong Rottweiler noon sa dormitory namin, sa Catalan ako nagdo-dorm noon. Tapos, yun ang pinapakain ko. Pinapakuluan ko, nilalagyan ko ng asin, ginagawa kong adobo, yun ang pinapakain ko araw-araw. Pero, yun pala, yun ang dahilan kung bakit medyo may konting diferensya yung aso ko. I'll tell you about it, no. Number one, ang chicken heads po kasi, kung yan ang laging papakainin ninyo, okay, may protein yan. Kasi ang bone may protein yan, ang collagen may protein yan. Pero hindi siya rich doon sa mga tinatawag na essential amino acids. Kasi ang protein po iba-iba rin yan, ano? Ang, ang protein na kailangan ng mga dogs natin ay yung protein na mataas sa essential amino acids. Essential amino acids like methionine, tryptophan, valine, isoleucine, et cetera. So, labing isa yan o sampu sa aso ang mga tinatawag na essential amino acids. Kailangan nandun yun sa diet ng aso ninyo, kundi manghihina yung aso ninyo. Halimbawa, no, kung chicken heads ang lagi niyo pinapakain sa aso ninyo dahil kulang nga siya dito sa mga essential amino acids na ito, ay maaaring mahina yung coat ng aso ninyo. Hindi ganun ka-shiny ang coat niya, hindi ganun kakapal ang coat niya dahil kulang yung binibigay ninyo na mga essential amino acids. Isa pa, yung recovery time niya, no, kung may sakit siya, kung may sugat siya, or uh, gusto niyo na uh, mag maganda yung performance ng aso ninyo, makukulangan siya dahil kulang yung essential amino acids niya. Okay, that's very important. Mahalagang mahalagang punto yan. Mabubusog din naman yung aso ninyo. May protina din naman, pero hindi essential amino acids ang mga protina doon sa makukuha sa, ano, sa chicken heads. Protein din siya, pero hindi niya magagamit doon sa mga essential ano, essential uh, functions ng protein, uh, kagaya nga ng pag ano, pag uh, uh, pagpapaganda ng kutis ng aso ninyo, ng coat ng aso ninyo, ng balat niya, and yung ano, recovery time nga. Ngayon, uh, isa pang pagkakamali or isa pang kakulangan kapag uh, nagpapakain kayo ng puro chicken heads lang is sobrang taas ng calcium niya. Kasi po, very essential yung tinatawag na calcium-phosphorus ratio.
Binabalanse po yan, no? Kung kayo po ay nutritionist, alam niyo po yan. Kung kayo po ay canine nutritionist, alam niyo na very important yung calcium and phosphorus ratio. Kapag ka hindi po balansyado yan, pag masyadong maraming calcium, pwedeng magkaroon ng bone defects, magkakaroon ng uh, problema sa buto, maaaring magkaroon ng protrusions yung bone niya, uh, masyadong ano, masyadong uh, mataas yung calcium, hindi rin po maganda. Kung mababa masyado yung phosphorus, kulang yung ano, kulang yung phosphorus versus yung calcium nga, ay magkakaroon pa rin po ng problema. Now, uh, bakit bakit ko naman rin ni-recommend na uh, S D N ang ipakain ninyo? Siyempre, the best kung ipapakain nyo sa aso ninyo ay S D N. Hindi po kayo masyadong ano, mamamahalan dito. Alam niyo kung bakit? Kasi kung chicken heads ang pinapakain, the reason na nagpapakain ng chicken heads ang maraming mga uh, kaibigan nating mga nag-aaso ay kasi mura nilang nabibili ito. Maaring sa palengke, nabibili niya ng magkano ba ngayon? fifty pesos or something like that. Okay, kung fifty pesos yung chicken head, sabihin niyo na fifty pesos pero seventy percent noon ay tubig. So, kung aalisin niyo yung tubig doon sa fifty pesos, ang mangyayari niyan, magti-triple yung presyo niyan, one hundred fifty. Ngayon, kung mag-S D N kayo, halimbawa ito, wala po halos tubig ito, less than ten percent ang water na ito. Dehydrated na ito. Wala itong uh, masyadong tubig kagaya nung makukuha nyo dun sa mga meats na fresh or chicken heads na fresh. Kaya, uh, yung katumbas po nitong isang kilo ng uh, S D N forty-two ay ano, nasa mga tatlong kilo na ng fresh na mga meats. And hindi nyo na kailangan mamroblema doon sa mga kulang ba yung essential amino acids nito. Ito po, sobrang ganda ng profile ng amino acids na makukuha ninyo sa mga dogs ninyo. Pati yung calcium phosphorus ratio nito ay sobrang ano na, sobrang ganda dahil balance na balance siya. At the same time, kumpleto na rin to sa vitamins. Hindi na kayo bibili ng mga vitamin supplements. Hindi na kayo bibili ng mga calcium supplements, probiotic supplements, at kung ano-ano pa. Nilagay na po natin lahat dito sa S D N natin. So ito lang papakain ninyo at konti lang ang kailangan ipakain nyo. Alam nyo ba kung uh, ilang, ilang araw nyo gagamitin ito? Ito po yung aso ko, no, sa bahay, si Logan yan. Isang Belgian Malinois din siya na full, fully mature, no, adult male na siya, eleven years old na yan. Ang kinakain lang niya everyday ng S D N forty-two ay three hundred fifty grams. Ibig sabihin, yung isang ganitong one kilo, pang tatlong araw na niya halos ito. three days niya uubusin ito. Kaya hindi niyo, ano, hindi niyo isipin kasi ang ganito ay nasa mga three hundred plus. Pero kung bibili kayo ng malaking bag, Lumalabas na two hundred sixty-six pesos per kilo yung S D N forty-two. I-divide mo yun by three, edi nasa mga eighty plus kilos, eighty plus pesos lang ang gastos mo everyday. Ngayon, ilang kilo naman ng, ah, chicken heads ang bibilin mo? Baka ako dati, binibili ko, marami akong binibiling chicken heads, pero ang kinakain ng aso ko baka umabot ng dalawang kilong chicken heads per day. So sabihin mo ng one hundred pesos per day kung chicken heads ipapakain mo versus eighty plus pesos lang kung S D N forty-two pinapakain mo. Ang problema mo pa doon sa chicken heads na one hundred pesos per day mo ay bibili ka pa ng vitamins, bibili ka pa ng mga minerals, bibili ka pa ng dagdag ng mga protein sources niya o dagdagan mo pa ng iba yan para makuha mo yung, ah, magandang amino acid profile. Eh, huwag ka na magano-ganon. Tapos yung pamasahe mo pa papuntang palengke, yung pagod mo pa sa pag-prepare kung niluluto mo pa yan, et cetera. Tapos hindi ganun kalakas yung aso mo, magpapavet ka pa dahil sakitin yung aso mo. Ang dami problema, edi mag-S D N ka na lang. Okay? Kung gusto niyo medyo mura-murang S D N, meron din tayong S D N forty, ah, twenty-eight. And meron din tayong S D N twenty-one. Ito, lumalabas na mo one hundred thirty-five o one hundred thirty lang per kilo. Itong eight hundred grams na to, mabibili nyo to tingi na one hundred thirty-five. Sa mga dealers nationwide and pati sa online shops natin, mag-message lang kayo sa amin para sabihin namin yung mga link. Okay, so guys, no, kung nagpapakain man kayo chicken heads, well, karapatan nyo yan. Kahit anong pakain nyo sa aso nyo, wala naman tayong problema doon kasi aso nyo yan. Pero kung gusto niyo talaga magkaroon ng peak performance yung aso ninyo, gusto niyo maging super dog yung aso ninyo, um, super dog, ibig sabihin niyan, talagang maganda yung performance niya, maganda yung itsura, ang ganda ng pangangatawan, bihira niyo idadalhin sa vet kasi kailangan lang magpabakuna, kailangan niyo lang magpa-deworm, pero hindi magiging sakitin yung aso ninyo kung naka-S D N yung aso ninyo. Lahat ng mga dogs namin sa Manalo K nine since twenty sixteen, S D N forty-two lang po ang pinapakain namin, wala nang iba. One meal a day lang po. At nakakatipid po kami sa ginagawa namin yun. Okay, so ano, yun po masasabi ko tungkol sa chicken heads. Kung may tanong po kayo, comment below. Comment below kung gusto ninyong sumubok ng kahit one kilo ng S D N natin or kahit itong eight hundred grams nga ng S D N twenty-one. Mag-message lang po kayo sa baba. Ilagay niyo po kung saan po kayo nakatira para pwede po namin kayo matulungan. Maituro namin kayo sa pinakamalapit na nagbebenta dyan. At marami pong mga dealers tayo sa Pilipinas na nag-o-offer ng free home delivery. Oo, pwede pa kayo manghingi ng sample sa kanila. Kasi ano po, syempre gusto niyo masubukan, pwede kayo mag-request ng samples. Comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po. Doctor Abel Manalo po muli ito. Hindi po ako si Governor Chavit Singson. Naka-shades lang ako kasi may bloodshot nga yung mata ko na naman. Okay, thank you po. Maraming salamat sa panonood. Please Follow this uh, channel and please share this video para makinabang din yung iba, lalo na yung mga nagpapakain din ng chicken heads sa mga dogs nila.